Hello guys, for today's video is kahapon pa to, charot. <laughs> Kahapon pa to naganap, guys. Pumunta po kami kahapon ng Binondo Ongpin kasi guys, may pupuntahan kami doon na asawa ng katrabaho ni Aladdin kasi may ibibigay siyang sapatos tsaka pantalon sa anak ko. So ayan guys, naglalakad na po kami. Nag-aabang na po kami sa may Chesa dito po sa sakayan ng jeep. Mag-aabang po kami dyan para masakyan na po namin. So ayan, naglalakad na po kaming apat. Kasama ko po ang tatlo kong anak, guys. Kasi wala may ano po si nanay, lagi nilang binibilhan candy. Sabi magsha-shopping daw kami. Hindi niya alam, may pupuntahan lang kaming magbibigay ng damit. So ayan guys, nakasakay na kami dyan guys ng, ano ba yan guys, habal-habal RA on tricycle. <laughs> Ayan guys, si Ali, kasama namin. Ano lang, relax, relax lang. Habang si mama nangangalay na, o diba? <laughs> Ayan guys, nakarating na kami sa may Divisoria. Paglalakad na kami guys, papuntang Ongpin. Finas forward na natin to ang video guys kasi napakahaba nito. So ayan, namimili pa sila eh. Wala naman tayong pambili. <laughs> Ayan, tingin-tingin. Ay, diretso na kayo dyan. Ayan na guys, andyan na kami. Malapit na kami sa pupuntahan namin. Naglalakad na kami guys kasi wala na kami pamasahe. Charot. Sabi ng dalawa guys, dagat daw yun guys. Sabi ko hindi. Sabi ko sapa lang yun guys. Ayan, nakarating na po kami sa may Binondo Church. Tatawid na po kami dyan at nakikita niyo naman, naka-red pa yung light. So, bawal pa tumawid. Naghintay muna. So, ayan, nakatawid na kami guys. So, andyan na kami papunta sa Lucky Chinatown guys. Tapos, may nakita po kami dyan guys ng mga bata. Kawawa po yung nanay, pahiga lang. Ayan guys, maganda po dyan guys. Oo, diba? Na-enjoy ka rin maglalakad dyan guys kasi may marami kang makikita. Hindi katulad sa bundok guys ba? Yan, ayan, ayan, ayan. O, diba? Ayan guys, andyan na po kami. Nakita. So, ayan guys, nakita na po namin si Ate Angel. So, yun guys, pauwi na po kami dyan. Kasama na po namin yung Papa Aladdin nila guys. Naglalakad na po kami kasi nakarating na po kami sa Divisoria. Pero syempre, sumakay kami galing Binondo papuntang Divisoria. At yun lang guys, thank you for watching!